Yo, what's up, Gladiators? Another day, another O B na naman tayo. At ibig sabihin, another rage quit na naman tayo for today's video. So, kasama ko ngayon si Finn. At kung wala na tayong hihintayin pa, let's go! Okay, let's do this.
Saan?
Tara na! Finn, tara na!
Go, sige. Wow. Ay. Ano ka?
Uy, hinahabol tayo!
Wait. Ay, hinabol tayo.
Uy! Uy!
Huwag ka sa ketchup. Ay.
Wala, malapit na siya! Ay! Aray ko!
Grabe.
Aray ko.
Pero kaya ko ito yung speed. Nahuli ka?
Oo.
Ako. Ang bilis kasi.
Kaya nga eh, dali mo! Uy, di ako makagalaw!
Dapat pala ginawa. Hala ka. Aray. Ah!
Uy!
Um,
Ay!
Hintay mo. Ayan.
Wait lang. Bilis, bilis, bilis. Bilis! Let's go, let's go, let's go!
Let's go!
Nice, nice, nice.
Tara!
Uy, mahuhulog pa.
Ay.
Okay, okay, okay. Andun na naman siya.
Oh, abi, abi. Basic lang to.
Ala!
Patay agad. Ang galing naman.
Okay. Uy. Hindi ka na.
L-
Haha, nahulog.
Wala na.
Nahulog. Nahulog. Bilisan mo!
Eto na. Di ako matatrap.
Oh! Aray ko.
Yeah.
Anong tawag doon? Mag-i-skydive ba yun?
Di yun skydive.
Anong tawag doon?
Ewan. Ano na lang. Grabe naman.
<laughs> Ba't kasi sumunod ka?
Sabi mo eh. Ito nga pala may hanger oh.
Kaya nga.
Bye-bye.
Yay! Woo!
Nice. Saan tayo next?
Nice.
Oy!
Ako muna. Ayan. Sabi.
Aray ko.
Ah!
Grabe, grabe.
Tik.
Ah. Ay. Nice, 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 nice. Okay, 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 okay.
Bro!
Okay, let's go. Let's go.
At lapit.
Du, du, du.
Oh.
Uy!
Ano yan?
Uy! <laughs> Hala ka. Saan ako dadaan? Ay!
Do not
Saan na si Finn? Bilisan mo! Bilis!
sa pinta! Ayun. As, ay, oh.
Ano yun? Humihilik pa.
Teka, teka, teka. Wait lang. Ayun. Baka kasi ano eh, mahulog ako dito eh.
Uy, tumabi ka dyan.
Uy.
Uy! Ako muna!
Ako muna kasi!
<laughs> Ano ba yan?
Sige, mahulog tayo. <coughs> Eh, nauna ka.
Uy, ikaw na.
Ako muna kasi. Ang dulas, oh. Grabe. Oh, grabe.
Uy!
Madaya, oh.
Bakit?
Naroll.
Uy!
Naikot.
Uy!
Ayan, oh. Naikot.
Ano?
Naikot.
Bakit umiikot?
Fall damage.
Itatalon-talon ko na lang to. Grabe. Nice.
Ito, oh, may fall, fall damage daw.
Fall damage. Saan?
Di ako naniwala.
Asa ka na?
Oo nga pala, may fall damage. Uy! Uy, bakit?
Uy! <laughs> Wow! Ah, okay.
Okay. Oops, oopsie, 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 oops. Oopsie, oopsie, oh. Oopsie, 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 oops. Oh, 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 oh.
Bad trip!
Lapit na eh. Lapit-lapit na eh.
Ba't ganun? Kaya nga.
Mapapa-rage quit talaga nang wala sa oras.
Ah!
Uy, mama mo. Okay, we just need to be careful. Uy. Okay, okay, okay. Huy, mama mo. Ayun, nice. Saan na si Finn? Dito daw. Uy, ano to? Mag-swimming pa. Ano mag-swimming? Di ako, di ko, di ako marunong mag-swimming, guys.
Wala. Agoy!
Ito ba yung exit? Hindi.
Ah.
Saan ba yun?
Bumalik lang tayo eh! Ay, iba to eh! Iba to. Ba?
Diba?
Oo.
Okay, okay, okay.
Ah!
Uy! Nahulog pa.
Wow, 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 wow.
Ano ba? Ayok. Ba yun? Lapit kasi ng lapit tong palaka na to eh. Ay, nako.
Ah!
Dito tayo mapapa-rage quit eh.
Arriba. Rage quit ka na. Ay, stage five na ako.
What?
Ay, fifteen.
two thousand years later.
Wow!
<laughs> Wow.
Wow!
Ay, kaya ko to, kaya ko to, guys.
Ah! Hindi mo kita. Nasa taas lang.
Kita, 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 kita.
May bomba pa nga.
Yay! Ribbit, ribbit. Ribbit, ribbit. Ribbit, ribbit. Ribbit, ribbit.
Iba pala tayo ng animation. R six kasi.
Talon! Whee! Swimming na naman.
Swimming ulit. Ayoko na.
Saan tayo pupunta na ito?
Hindi ko alam. At lang tingnan natin sa ibabaw. Parang meron eh.
Ayun o.
Wala man dito. Let's go.
Nice, nice, nice. What's this?
Uy. Respawn.
Dito, may arrow dito, may arrow dito.
Ano to?
Ay, may kailangan kukunin ng ano, wood.
Ah, pero may may plank. Hawak ko. Pero nalutang man eh. Ay, grabe. Eh, wait lang. Huwag mo tulakin.
Hindi mo kita tinutulak ba? Uy! Nahulog.
Alak ka! Respawn mo! Para marami tao eh. Ay, sa'yo pala.
Akin to eh.
Hindi pala akin.
Agaw ka.
Hindi ko malalang.
Okay. Ba't hindi ko maganon? Nahuhulog.
Rage! Ah! Dami palang kahoy oh. Huwag ka na mag-respawn. Ano, daming kahoy.
Tapos ang bagal pa niya maglakad oh. Kabwisit.
Sino? Sino?
Ako. Tabi!
Huwag ka na mag-rage quit!
Uy, <laughs> ano to? Ayun, nice, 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 nice.
Okay. Measure, measure, measure. Ay, nahulog.
La, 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 la. Ay. Ano ba yan? Anak ka ng tatay mo. Paano tayo makaka... Hoy! Wala na akong wood.
Ayaw pa rin. Grabe.
Nahulog yung kahoy ko. Suicide mission na lang talaga. Ay. Pala eh. Hindi na kailangan mag-respawn eh. Tabi!
Ako muna, wait lang ako muna.
Ala ka! Tabi!
Grabe, di ko alam measurement. Teka. Wait lang, wait lang, wait lang. Aabutin tayo dito ng ilang oras. Grabe talaga.
Umalis ka dyan!
Ang haba-haba na dun sa sign.
Umalis ka dyan!
Nahulog pa dun. Scam. Grabe.
Hindi ko alam kung paano natin to i-measure, guys. Try natin. Oh, hindi siya talaga. Ayaw niya talaga. Pareho tayo mag-rage quit nito eh.
Ayun.
Oh, ba't ka bumalik? <laughs> Ba't ka bumalik?
Kukuha pa akong isa pa. Baka in, in case na nahulog.
Ah.
Yung isa kong kahoy.
Paano mo nagawa? Pa- paano mo nagawa?
Rage quit bro.
Ah, dito. Dito. <laughs> Ayoko talaga.
Ah,
<laughs> Ayaw niyang gumana. Bakit?
hindi nahulog. Kukunin ko na tong isa.
<sighs>
Oh. Grabe rin.
Nakakailang balik na ako. Mag-iisang oras na tayo dito, guys. Okay, nice, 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 nice. Kuha ulit ako. Gagayahin ko si Finn.
Nagawa ko na. Ah, ah, ah.
<laughs>
Bye. Bye-bye.
Ulit-ulit. Ulit-ulit.
<laughs> Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Rage quit na ako, guys. Nabubuisit na ako. Hindi ko talaga matansya.
<laughs> Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Rage quit na ako guys. Nabubwisit na ako. Di ko talaga matansya.